Eto, sa usaping legal natin ngayong araw, sumagot na si Pasig City Congressional Candidate Atty. Christian Sia sa show cause order ng COMELEC nitong linggo para sa kanyang komento patungkol sa mga single moms. Sinabi ni Sia na bahagi ng kanyang freedom of expression or freedom of speech ang nasabing komento. Nauna na nga sinabi ni Sia na maaaring magpalista ang mga single moms para makipagsiping sa kanya isang beses sa isang taon. Samantala, nag-issue din ng show cause order ang COMELEC laban kay Silang Cavite Mayoralty Candidate Attorney Alston Kevin Anarna matapos naman magkomento na ipaparaffle nito ang mga solo parents para magkaroon ng kani-kanilang mga partner. Eto, para pag-usapan ang usapin nga, makakausap natin ang presidente ng National Council for Solo Parents na si Mr. Redd de Guzman. Magandang araw, Mr. Redd de Guzman. Welcome sa Usaping Legal. Atty Danny Galang po. Kayo ay napapanood sa PTV at napapakinggan sa Radyo Pilipinas.
Hello, magandang araw po sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa ating programa.
Sir, una ho sa lahat, no, para ho sa mga hindi pamilyar ho sa inyong organisasyon, ano po ba yung mandato ng National Council for Solo Parents at paano kayo nakakatulong sa ating mga solo parents?
Well, ang National Council for Solo Parents po kasi, no, it's the result of our activities naman from another NGO din, ano? Kasi yung aming advocacy actually started with the children. We go down to the barangays, we teach yung mga children 5 to 15 years old about math, science, Filipino values, English, ganyan, ano. And sa pagbaba namin, parang na-realize namin, ang dami ng mga kabataan na pag tinatanong namin, kumusta yung nanay mo, kumusta tatay mo, may mga sumasagot, wala akong nanay, wala akong tatay. So ito, it's part yung parang curiosity lang to look into it. And doon namin na-discover, ano, meron palang isang sektor na tinatawag na solo parents. And incidentally, yung mother ko became a solo parent in 2001. Eh yung batas natin was signed by President Joseph Estrada, no, yung Republic Act 8972, noong 2000. So ibig sabihin, may batas na, pero hindi namin alam. During the time na naging solo parent ang mother ko, hindi namin naramdaman may mga programs and benefits. So when we looked into it, nakita namin, ba malaki pala yung sektor. So we decided to put up itong National Council for Solo Parents na ang primary goal was to empower yung solo parent sector. Empowerment through the form ng information and education. Kasi ang na-realize din namin, ang daming solo parents, hindi nila alam ano yung kanilang rights, benefits at protection sa ilalim ng batas. So bumababa kami sa mga barangay, we do solo parent orientations, and from there, the financial literacy trainings, we give them emotional and mental health seminars. We coordinate with different NGOs and also the government to provide mga livelihood trainings, ano, yung mga massage therapy, yung mga ano tawag dito, yung mga hot and cold meals, ano. Tapos we also try to connect them sa DSWD, which is the lead agency naman. Lalong-lalo na when it comes dun sa tinatawag na assistance to individuals in crisis situations.
Maganda ho yung inyong programa nga ho, no, empowerment and yun nga ho, impormasyon sa ating mga solo parents dahil nga ho, ang dami naman hong batas na talaga naman nagbibigay ho ng benepisyo sa ating mga solo parents. Sir, ngayon ho, no, ano ho yung reaksyon ninyo sa mga binitawang pahayag ni Atty. Christian Sia sa isang campaign event patungkol sa mga single moms?
Well, like I said, ano, dun sa isa sa mga solo parent groups na nagtanong din sa akin yan, I don't know Attorney Sia personally, ano, and NCSP has no connection with Attorney Sia. Pero we felt kasi as one of the ika nga primary movers nitong sektor ng solo parents, something had to be done. Kasi unang-una, we expected more from him, being a lawyer, no? Being a lawyer, dahil may code of ethics ang mga abogado, no? And they're supposed to be the ones na ipatupad ang batas. They know yung batas better than anyone else. Eh, he broke some of the laws, lalo-lalo na yung Republic Act 11313, yung bawal bastos, no? Tapos, ano eh, we felt na the sector does not deserve yung ganong klase ng treatment kahit sabihin mo pa, it's a joke, ano? Kasi the solo parent sector has been marginalized, has been neglected for the past 25 years. Kahit dalawa na yung batas, 8972, 11861, nandyan din yung ating Magna Carta for Women para sa mga babaeng solo parents. Nandyan din yung protection ng ating mga kabataan para sa mga anak ng solo parents and the adolescent solo parents. So, we had to speak out. We had to do something. Hindi dahil may galit kami sa kanya, pero as a warning to other public servants, to other wannabe public servants, to others who may think about running for public office in the future, to government employees, no? We are held accountable on a higher level kasi we are supposed to serve yung mga tao. We are supposed to serve. So we are supposed to be the examples. Ano? We are supposed to be there as an example. I mean, ang dami naman jokes na pwedeng gawin, ano? Pwede mo sabihin, yung sarili mo na lang sana ang ginawa mong joke. Mas maganda pa, baka mas marami pang matawa. Di ba? Pero to say sa mga solo parents who have been battling day in and day out, walang oras para sa sarili, lahat para sa anak, hindi alam pa paano gagawin to survive daily, ano, talagang laban lang ng laban araw-araw, to tell them, kung malungkot ka, bibigyan kita ng isang araw sa isang taon para makasiping ako. Ano, I mean, it's a literal interpretation of giving yourself in the name of public service. No?
Ngayon sir, sumagot siya dun sa show cause order ng COMELEC. No? Sinabi ho niya, yung binitawan niya mga salita ay parte ng kanyang freedom of speech. Ano ho yung reaksyon niyo dito?
Well, lahat naman tayo may freedom of speech, ano? Pero again, as a lawyer, you have to realize freedom is not absolute. It comes with responsibilities. Gaano ka karesponsable? Doon na lang eh. No? Kasi narinig ko rin, sabi niya, ginawa daw niya yung joke na yan, isang private gathering with solo parents at natawa naman sila, ano? And kaya inisip niya okay lang. I mean, it shows kung gaano kababa yung ano eh, yung standards na sinusundan mo eh. Kasi hindi porket tumawa yung mga tao eh. Ikaw mismo, no, you want to serve. Sana nire-review mo eh. Kasi ako, ano, madalas my wife calls me out, ano, pag nagsalita ako sa public, pagkatapos sasabihin niya, alam mo, may sinabi ka na hindi medyo maganda ang dating. Siguro ganito yung mas maganda na delivery nung gusto mong ibigay na mensahe, ano. So, I mean, if you're running for public office, there should be people around you. There should be yung family mo. There should be yung friends mo who tell you, teka, parang pangit ata, ano, yung binitawan mo na ganon. Ang mahirap kasi, humingi siya ng apology and then the next day, naghahanap na naman siya ng panibagong sisisihin. So, gaano ka ba talaga kaseryoso sa apology na hiningi mo? Yung binitawan mo salita, ano? I mean, andun na ako eh. Lahat tayo tao, lahat tayo nagkakamali. Pero, I mean, lahat naman tayo pwedeng maging makatao. Hindi natin kailangan pababain ang standard, hindi natin kailangan pababain ang tingin sa ibang tao, sa kapwa natin, lalo na yung mga nasa marginalized sector, dahil lang ano, gusto natin makuha ang atensyon ng mga nakikinig sa atin.
Alright sir, maganda ho yan. Naghain ho yung inyong grupo ng petisyon, no, sa Integrated Bar of the Philippines o IBP para disiplinahin si Attorney Sia bilang abogado. Ano ho yung gusto ninyong anyo o ng disiplina na ipataw ho sa kanya at naniniwala ho ba yung grupo ninyo na dapat na lang siya madiskwalipika sa pagtakbo bilang kongresista?
Well, as far as yung disqualification is concerned, oo eh. We also filed, actually nangyari, if I'm not mistaken, if my memory serves me right, parang nangyari April 2. April 3, nagpadala kami kay Comelec Chair Garcia ng copy ng video. Tapos we filed yung formal complaint sa Comelec para sa disqualification niya. Ngayon, yung kaso with the IBP, marami solo parents kasi, no? Talagang sobrang, actually yung impact sa solo parents, hindi isolated sa Pasig eh. I came from Cebu, ngayon nandito ako sa Negros. Tinatanong ko sila, narinig nyo ba, napanood nyo ba, ano bang reaction nyo? Lahat sila ay galit eh. Lahat sila, walang natuwa eh, no? Walang natuwa. So, pero at the same time, ano, ang intention is not to deprive him naman kasi nung kanyang kabuhayan as a lawyer. Hindi kasi yun yung message na gusto natin ilabas eh, no? Hindi yung, hindi, tanggalin natin sa pagka-abogado para wala na talaga, no? Hindi yun yung message. Ang message natin, mali yung ginawa niya and hindi dapat tularan. Kaya yung sa amin, disciplinary action. We don't know how the IBP deals with the disciplinary actions eh. Kaya nga sinasabi namin sa IBP, disiplinahin ninyo. Pero if you see it fit na kailangan i-disbar, then we leave it up to you. No, yun yung sa amin. Ang sa amin lang, dapat maintindihan, hindi lang ng mga tumatakbong abogado, lahat ng tumatakbo, lahat ng nakaupo, lahat ng nagsiserve sa gobyerno, may responsibilidad tayo, may code of conduct ang mga government employees. No, so sundan lang natin 'yon.
Alright, sir. Ngayon naman ho, no, ngayong hapon ho, naglabas naman ho ng show cause order ang COMELEC ho, no, kay silang Cavite mayoralty candidate Alston Kevin Anarna. Dahil ho din ho sa remarks niya sa mga single parents. Narinig niyo na ho ba yung remarks ho na sinabi ho niya? Pwede ho nating...
Actually, nasa bus ako nung nabasa ko yan. <laughs> Nagulat nga ako.
Alright, sir.
Sabi ko, meron na naman, sabi ko. Which is exactly, you know.
Oho, parang ang sinasabi ho niya dito ay, and I quote, no? Sino dito ang mga solo parents? Bakit parang dumadami ang solo parents? Kasi lahat ng solo parents bibigyan natin ng libreng asawa. Ang gagawin natin lahat ng balong lalaki at lahat ng balong babae, i-raffle na lang natin yan. Pasensyahan na lang tayo kung kanino kayo mapupunta. End of quote. Ayan ho yung sinabi niya sa isang pagtitipon. Ano ho yung reaksyon niyo ho dito?
Well, alam mo, ano eh, Sir Danny, ano, that is a classic example na ang ating mga government officials, ang ating tumatakbo who want to be public servants, wala silang pagkakaintindi. Napakababaw ng pagkakaintindi nila sa sektor ng solo parents. No? I mean, nakita mo na, nag-show cause order na ang Comelec dito sa isa eh, no? Gumaya ka pa rin eh, parang in-idolize mo pa na ginaya mo, no? So, Mukha kasing simple ang mga problema at pinagdadaanan ang hinaharap ng mga solo parents, ano? Pero if you look deeper, hindi eh. It's not as simple as providing food for your kids. It's not as simple as finding a job. It's not as simple as making sure na nakakabayad ka sa kuryente, sa tubig and everything. Ano? Ang daming gumagalaw sa ilalim. And my 15 years of experience with the sector, marami pa akong na ano eh, marami pa akong hindi naiintindihan din eh. So, to say na, oh, para mabawasan ng mga solo parents, no? I-partner-partner na lang natin kayo, i-raffle na lang natin kayo. Napakababaw, ano? It's not the kind of solution na parang sinabi mo eh, oh, para mabawasan yung mga drug addict, i-overdose na lang natin sila lahat, no? Parang ganon. Which is, ewan ko kung anong tawag ko sa ganong klase ng solusyon, ano? So, it reveals gaano kababaw ang pagkakaintindi sa sektor, ano? Kaya nakakalungkot na tuwing eleksyon, naririnig mo, para sa solo parent kami, solo parent, ang gusto natin bigyan ng programa. No, and after election, ano na, wala na. No?
Alright, sir, at talaga nakaka-alarma nga ho yung talaga mga ganitong komento. Panghuli na lamang ho, no, may mensahe ho ba kayo kay Atty Christian Sia, etong kay Attorney or kay Kevin Anarna ho, no? At sa mga solo parents, ano ho yung mensahe niyo ho sa kanila?
Well, like I said, ano, I don't know Attorney Sia personally, ano, siguro that's his level of joke, ano, that's how he jokes with other friends and ano, no. Pero si Mayor, eh, hindi ko rin alam paano dineliver. Kanina ko lang nabasa, ano, hindi ko nga narinig exactly kung paano sinabi. Pero yun nga, eh, no, reklamo tayo ng reklamo sa gobyerno natin. Asan ang serbisyo, asan yung mga programa, and yet, every election, hindi natin ini-scrutinize yung mga tao na tumatakbo. Nakakalungkot. Gusto mo magpakasal, dadaan ka sa napakahirap na mga procedures. Gusto mo makabili ng baril, dadaan ka sa psychological test. Gusto mong tumakbo na politiko, kailangan marunong ka lang magbasa at sumulat. What does it say about the system? Tapos sasabihin natin, bakit ganon? Walang accountability ang mga government officials natin. Ang elected officials natin, walang transparency. Tandaan po natin, mga kababayan, we are the ones who put them there. Tayo ang bumoboto para sa kanila. Let's demand the highest accountability, the highest level ng integrity para sa kanila. Kasi kung ngayon, joke ang tingin sa inyo, no? Ano pa yan pag nakaupo na? Kanina, kausap ko yung mga solo parents dito sa Negros Oriental. Sabi ko sa kanila, Ang tao, tatratuhin kayo sa paraan na pababayaan nyo sila. Pabayaan nyo bastusin kayo, babastusin at babastusin kayo paulit-ulit yan. Pero the moment na binastos ka at sinabi mo, teka lang, hindi ganyan ang tingin nyo dapat sa amin, hindi ganyan ang tingin ko sa sarili ko, hindi kabawasan sa sarili ko ang pagiging solo parent, hindi kabawasan sa pagkatao ko ang pagiging solo parent. I do not deserve those kind of remarks. Titigil po yan. So we have to stand up for our rights. Ang ating pong karapatan, kagaya ng kalayaan, ipinaglalaban po yan. So, panawagan ko sa ating mga kababayan. May 12, 2025, pantay-pantay tayo, isang tao, isang boto. Huwag na po nating sayangin. If we want yung kinabukasan para sa ating mga anak, tapusin natin yung problema ngayon at huwag na nating ipamana sa kanila. That's all we can do for our children. Thank you, Sir Danny.
Tama ho yan, sir, and we demand accountability dito sa mga nakaupo ho at yun sa mga uupo pa lang sa pwesto. Maraming salamat po sa inyong oras, Mr. Redd de Guzman.
Maraming salamat din po sa inyo at mabuhay po tayong lahat.
Si Mr. Redd de Guzman ng National Council for Solo Parents.